Sa mga estudyante sa Bible School, sa mga maestro nga nagatudlo sang theology, kag sa tanan nga Kristiyano nga nagasubaybay sa aton page, especially sa mga true believers, sa mga Bible believers, ginahatag ko sa inyo kay ini may request sa akon nga kung pwede i-share ko sa inyo, i- i-topic ko no ang ano, ang five points of Calvinism. Di siling ko, pwede magtagalog kay ang akon di man istoryahe tabi. Basta theology ang akon nga talakayan, ginatagalog ko na. Di okay lang kuno siya. Sa araw na to, pag-aaralan natin at ating tatalakayin ang tulip, ang pagpati kag ang pagtuo sang Calvinist sa ila iya pagbilib, yung tawag ini sa nga Reform belief or Protestant belief. Although na hindi man tanan nga Protestante amo ni ang pagpati, pero ang major nga doctrine sang Calvinism nga ang founder si John Calvin, amo ni ang tulip. Kag ang tulip wala niya gin-formulate ni John Calvin kundi sang iya mga followers sang time nga si John Calvin napatay na, na deceased. So ang followers niya mo ni nag-create sang capsule nga gintawag nila tulip, total inability, unconditional election, limited atonement, irresistible grace, and perseverance of the saints. So ato na isa-isahon, medyo malawig-lawig kita, pero mas maayo, i-subscribe nyo ni nga channel sa aton YouTube channel, kag i-share nyo para makabulig makamoy nga sa ekonomiya sang Facebook ta kag YouTube. So sini nga aga, <clears throat> ang tulip ng ginatawag, ang letter T, amo ng total inability. Ano ito? Ayon sa paniniwala ng Calvinism, ang total inability, ang tao walang capacity, unable to exercise his freedom of will and choices when it comes to spiritual matter. Ibig sabihin, ang kabuuan ng kanyang pagkatao, totality, unable to save himself, unable to exercise his volition and freedom kung kaligtasan ang pag-uusapan, kung patungkol sa spiritual na bagay. Kasi ang paniniwala ng Calvinism, ang tao spiritually dead, equivalent to bangkay, corpse.
So hindi sila naniniwala ng tao may free will. Hindi sila naniniwala na ang tao may freedom of choices. Sa kadahilanan na ang kanilang argument is ang tao is spiritually dead. So ang kanilang pagkaintindi ng spiritually dead, he is incapable sa lahat ng spiritual matter, especially dagdag pa sa kanilang doktrina na ang tao bingi, hindi makarinig ng salita ng Panginoon, maliban na buksan ng Panginoon ang kanyang tenga at makarinig siya ng salita. So ang total inability ng, ng kanilang theory, ang tao walang free will, walang freedom of choices para sa spiritual matter, and then ang buong pagkatao niya totally affected ng kasalanan sa kadahilanan na hindi siya maka-exercise ng kanyang will na mamili kung anong gusto niya. Yun ang total inability. <coughs> In short, patay spiritual. So ang ano naman, ang total unconditional election, ang paniniwala ng Calvinism sa unconditional election is ang Diyos from all eternity past, before the creation of the world. Ang Diyos may pinili na na kanyang iniligtas. Ang Diyos may pinili na kabuuan kung sino ang kanyang iniligtas at sino ang papunta sa impyerno. So, ang pinili ng Diyos, hindi na raw ito madadagdagan, hindi na ito mababawasan. Ang magandang halimbawa, ganito, kung ang population ng isang libutan, isang libo lang halimbawa, from the creation of Adam and Eve until sa future, halimbawa ang population ng tao one thousand lang, pag may pinili ang Diyos dyan na two hundred lang, yun lang maligtas yung two hundred. Hindi mo siya pwedeng dagdagan na, Lord, pwede bang dagdagan natin ng dalawa, to, gawin natin two hundred two? Hindi na. Kasi isa sa mga plano daw ng Diyos na iligtas ang tao from all eternity before the foundation of the world, pinili niya para maligtas, yung tinatawag nila itong eternal prefixation. Ang, ang maliligtas, fix na. Walang dagdas, walang dagdag, walang bawas. Yun ang unconditional election na pinili ka ng Diyos from all eternity without any condition on your part, even faith and repentance. So, pinili ka ng Diyos sa eternity, kaya yun ang, ang ililigtas niya. So, may pinili din siya pa impyerno. Yun ang belief ng extreme Calvinism.
So, yun ang U, unconditional election. Ang L naman is limited atonement. <clears throat> Ayon sa paniniwala ng Calvinism, ang limited atonement, limit, may limit si Kristo sa cross of Calvary. Namatay hindi para sa lahat. Namatay siya doon lang sa mga pinili niya sa eternity. Ibig sabihin, out of one thousand population sa mundo, ang pinili niya two hundred lang. Doon lang siya namatay para lang sa two hundred, hindi para sa lahat. Yan ang kanilang posisyon at paniniwala kung patungkol sa redemption, plano ng Diyos na si Kristo namatay para sa kanilang paniwala ay hindi para sa lahat. So kapag nakarinig ka na isang pastor or uh, mangangaral na nagsasabi na si Kristo namatay hindi para sa lahat, para lang sa kanyang pinili, understood na yon, yan ang paniniwala ng Calvinist. Eh, anyway, hindi mo yan maririnig sa public na nagsasalita ang Calvinist ng ganyan. Hindi naman kasi nila sinasabi yan. Sinasabi lang nila yan doon sa church member na kanilang tinuturuan. In short, takot silang ibulgar ito in public na si Kristo namatay para sa mga pinili lang. Sa kadahilanan, umiiwas sila sa tanong na hindi nila actually kayang sagutin. Dahil ang tanong na yan mahuhulog sa argument. So, si Kristo namatay para sa pinili lang. Sino itong mga pinili na doon siya namatay? Ito yung mga tao na sa from all eternity, iniligtas at pinili ng Diyos para maligtas. Doon lang siya namatay, hindi para sa lahat. Yan ang limited atonement. Ang irresistible grace naman, ito ang paniniwala ng Calvinist na ang mga pinili niya from all eternity, dumating ang araw kapag may gospel na na-share sa kanya, tatanggapin nila ito, matik na, kasi nga hindi, hindi sila pwedeng mag-refuse, hindi sila pwedeng mag-reject, kasi nga irresistible eh, ang power ng Diyos through the Holy Spirit ayon sa kanila, na ang grace ng Panginoon is sovereign grace at hindi mo siya ma-reject. So kung pinili ka ni Lord from all eternity, ayon sa kanilang belief, hindi mo siya ma-reject. So duwa, dalawa lang ang mali sa aral na to. Una, wala naman talagang pinili ang Diyos sa eternity individual para maligtas. Pangalawa, ang kaligtasan ma-reject ng tao the moment i-offer sa kanya ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Yan ang irresistible grace. So ang perseverance of the saints naman, Ito yung mga banal, mga Kristiyano na iniligtas ng Panginoon ayon sa kanilang paniniwala ito, na pinili ng Panginoon na namatay siya roon, tinatawag nila itong perseverance na magpapatuloy ito hanggang sa wakas. So itong tinatawag na ang pinili ng Diyos para maligtas sa eternity, magpapatuloy hanggang wakas. Ibig sabihin, maka-experience sila ng backsliding, may mga panahon na hindi na sila makapaglilingkod sa Panginoon dahil bumalik sila sa sanlibutan, pero dahil ang kanilang paniniwala, ang sovereign grace is much more powerful than human effort, so gagawa ang Diyos ng paraan later sa buhay nila, ibabalik sila sa muli sa paglilingkod. Kaya nga sabi, perseverance, magpapatuloy ang mga banal. Yung paniniwala na ito, naka-apply lang doon sa pinili niya from all eternity. So sana maintindihan natin na yun ang talakayan at topic na gusto niyong buksan natin, na na-share ko sa inyo. So maraming salamat. To God alone be the glory, at i-share nyo sa ating kapatiran sa YouTube at sa Facebook.